Pagkatapos mag-charge, tawag ulit.
Bakit? Pagkatapos mag-charge,
one hour and twenty minutes, puno na to.
one hour and twenty minutes na to.
Maidlip ka ng one hour at saka twenty minutos.
Maidlip ka ng one hour at saka twenty minutes.
Tapos gumising ka, o tawag ka ulit.
Tapos gumising ka, tawag ka ulit.
At saka pwede namang magtagal yung load mo.
At saka pwede namang magtagal yung load mo.
One week naman, di ba yan?
One week naman, di ba yan?
Kung one hundred yung niload mo.
Kung one hundred yung niload mo.
Kaya nga ako nag-load eh.
Bakit? Gusto mo ba ubusin yan ngayon?
Bakit? Gusto mo ba ubusin yan tayo?
Hmm.
Hmm?
Ha?
Pwede naman bukas.
Pwede naman bukas.
Kamusta yung pakiramdam mo?
Kamusta yung pakiramdam mo?
Sakit pa din.
Ha?
Ha?
Sakit pa din.
May ano siguro, ano ba yan?
Ano siguro? Ano ba yan?
Hangover?
Hangover?
Hindi naman siguro.
Bakit masakit yung masama ang pakiramdam?
Bakit mo sakit ko ng mga pakiramdam?
Hindi ko alam hindi.
Baka hindi ka na sanay uminom.
Baka hindi ka na sa
Bigla.
Ha?
Ha?
Oh, bigla.
Baka
Baka
Ay. <laughs>
nabigla.
bigla.
Kasi, baka kasi uminom ka, wala kang kain.
Kasi, baka kasi uminom ka, wala kang kain.
Hmm.
Kanina.
Kanina.
Kaya masama ang pakiramdam.
Kaya masama ang pakiramdam.
Ulo lang naman masama.
Ha?
Ha?
Ulo lang naman ang masama.
Ano?
Ano?
Ulo lang lang ulo lang naman ang masama.
Kaya nga, dahil siguro gutom ka, tapos uminom.
Kaya nga, kaya siguro gutom ka. Pakiramdam.
Konti lang naman, babe.
Di ba dapat pagka umiinom, kailangan nakakain?
Di ba dapat pagka umiinom, kailangan nakakain?
Di ba?
Konti lang naman po.
Di ba?
Konti lang naman po.
Kahit na.
Bakit na yun?
<clears throat>
Sorry na. Sorry na, birthday lang ano kasamahan ko. Anak.
Okay lang.
Okay lang.
Kaya lang, ayan, magtiis ka.
Kaya lang. Ayan. Magtiis ka.
Masakit ang ulo mo.
Masakit ang ulo.
Sakit na nilalamig. <laughs>
Ha?
Ha?
Masakit na nilalamig.